Oh. Laki-laki na. Mapasok na malalaki. Mapasok na. Yan, mga ka-hunter. So, hindi na kami pagod. Halika. Ito, may import kami. Oh. Nakakalimutan ko yung bala mo.
Ha?
Nakakalimutan ko.
Ano ba ito mo? Okay lang.
Dito lang tayo sa tabi-tabi. Balak namin, doon kami pupunta eh. Oh.
Oo.
Pero malinaw na rito sa gilid eh.
Idol.
Eh, nakita ka rin ba?
Pasig eh.
Karangalan.
Akaraka kita.
Okay tayo. Cainta Pasig yun.
Oh, yung kabilang side, Cainta.
Sabi. Lagi binabahaan.
Ayan oh, may import kami. Eh, may gusto pang sumamang isa. Sabi ko, isa-isa lang ang import.
Oo, di pwede
Hindi pa pwede dalawa.
Hindi kakayanin.
Hindi kasi parehong hindi marunong mamangkayan eh.
Buhay tayo sa mga.
Abutin tayo siyam-siyam yun. Okay, halika na. Tayo man na. Good morning, good morning. Dito lang tayo sa malapit mga hunters. Medyo malasuka na tubig. Daming tilapia, daming maliliit. Sana samahan ng malaki. Ayan, bagong recruit oh. Inassist pa natin yan. Okay mga hunters, mga katadlers, start na. Alas 7 na. Aga pa. Okay. Maliliit pa rin ang litaw. Doon sana tayo pupunta, sa malayo. Eh, dito na lang tayo. Ang dami namang isda rito. Kasi malabo pa nung nakaraan dito, kaya hindi namin pinepwestuhan to. Ayan mga hunters. Pagka bumaligtad ang hangin nito, pasukan ng tilapia rito. Labo-labo pa rin eh.
Medyo namula eh. Medyo pumula-pula siya eh, tira. Tilapia. Malaki na yun. Mataas ang tama ko. Tinamaan. Laki-laki na to, oh. Pasok ka na malalaki. Mabit lang yun. Babayin natin, babayin natin. Babayin natin. Pasok ka na malalaki. Sabi na nga be. Intay-intay lang yan. Mabit eh.
Oh. Laki-laki na. Mapasok na malalaki. Mapasok na. Oh. Yan mga ka-hunters, oh. Medyo sukat-sukat na. Ayan, sana magpasukan sila. Hold up sila rito sa pwesto ko. Okay. Inuupuan ko lang eh para maganda na sukat oh. Five finger na. Inuupuan ko lang para hindi na ano, para dire-diretso pasok nila. Dito ko lang titirahin sa harapan ko. Tutukan lang eh. Laki-laki na to. May singit sa maliliit eh.
Sumasama sa mga maliliit, oh. Sumasama sa maliliit. Kadali ka na ng malaki. Laki na. Yan. Magandang hapon na. Mag-aalauna na. Ayan si Utol, oh. Lumipat pa yata si Ka Efren, yan, oh. Yan, kami uwi na. Kalmadong kalmado mga ka-hunters. Kaya lang hindi ganun ka ano isda, hindi ganun kadami. Pero malinaw na rito sa spot namin na tabi lang. Ayan, susunod doon tayo sa mga puno. Subok tayo ron. Saka doon, oh. Doon. Marami mga pesto ha maluluwag. Ayan ang huli natin mga ka-hunters. Kahit papaano naman nakahuli tayo. Ano ka ba? Kukulo. Ayaw kumulo. Ano ba? Kulong-kulo. Makulo. Ilan yung bakuli natin rito? Tatlo. Para nagkamatay na. Okay. Okay, ayos. Ayos pa rin mga hunters. Ayan, tayo ano na. Uwi na. I love you all na lang mga hunters. Lapit na ng spot natin, oh. Konting sagwanan lang. Nasa tabi na tayo. Kaya kahit abutin kami ng alauna rito, okay lang. Okay, bye na. I love you all na lang. Ganda ng spot namin, oh. Ayan mga hunters, nakalimutan pala natin iangat yung huli natin. Ayos pa rin. Tatlong bakuli. Asan ang tatlo to eh? Nadalawa lang. Okay. Tatlo tong bakuli ko eh. Lusot yata yung isa. Okay. Ayos.